Hello again, mga mothers dyan, mga parents. Ay, kung nilalagnat ba ang inyong mga babies, ang inyong mga anak noon or kahit ngayon, nasubukan nyo bang gumamit ng traditional method, ang hindi pagpapapaligo ha ng, ng malamig na tubig, natural method na ginagamit ng mga kaninununuan natin noon pa man na pagpapababa ng lagnat? Pag-usapan natin yan ngayon. Ito ay ang paggamit ng suka. Nasubukan nyo na yon, di ba? Ang iba nasubukan ninyo, pero alam nyo ba kung bakit itong suka na ito ay may power para palamigin ang ating katawan? Subukan nyo na mainit na mainit yung ulo dito ng, dahil nilalagnat, lagyan nyo ng suka, uh, halimbawa cotton or tela, at ilagay ninyo sa kilikili ng inyong mga anak. Subukan ninyo yan, makikita ninyo mainit ang ibang bahagi, pero ang parts na nilagyan ninyo, like the kilikili, ay malamig. So yan yung power ng ating suka. Isa-isahin natin kung bakit may power ang suka para palamigin ang ating mga temperatura ng ating katawan. Number one, hindi ba't ang suka ay acidic? Yung acid ng suka ang tumutulong para i-draw ang heat or para higupin ang, ang init sa ating katawan, kaya bumababa ang ating body temperature. O di ba yun ang power ng suka? Pangalawa, ang ating suka ay mayaman sa mineral. Yung mineral na yon ang nagre-replenish or pinapalitan ng mga mineral na nasa suka yung mga ibang minerals na nawala sa ating katawan nung tayo ay nilalagnat. Maliban sa pagpupunas ng suka, sa paglalagay sa ating mga kilikili, sa hita, paano pang ibang paraan ng paggamit ng suka para makapagpababa ng ating lagnat? Una ay ang kalahating cup, kalahating tasa ng suka into a warm bath. Remember ha, warm bath, hindi cold bath, hindi uh, yung may ice. Warm bath, at magbabad ka ng ten minutes ay, or ten minutes mo ipinupunas ang warm bath, ay maaaring makatulong ito sa pagpapababa ng lagnat. Lastly, makakatulong din ang isang uh, kutsarang suka, ilalagay mo sa isang warm glass of water, plus lagyan mo ng honey at inumin mo three times a day ay pwedeng makapagpababa ng ating lagnat.
So, yung mga yan ay traditional healing sa paggamit ng suka. Kung komportable kayong gamitin, pwede ninyong gamitin, why not? Pero, mas ina-advise ko pa rin na dalhin sa malapit na hospital or clinic kung halimbawa, lalong-lalo na kung ilang araw ng on and off ang fever. Dahil baka hindi na lang yan lagnat, dahil ang lagnat is just a symptoms of an infection. So, ibig sabihin, nilalagnat yan kasi dahilan yan na meron siyang ibang sakit. So, hindi siya nilalagnat, sabihin, lagnat laki, nagpapatubo ng ipin. Hindi po totoo yun. Ang lagnat ay sign na meron kang ibang sakit. Maraming salamat sa inyong panonood. Sana ay magkita-kita tayo ulit sa susunod kong mga videos.